Hi guys, good morning. Mali may anay kita isda. Ya busa kamit mantika kada inihaw yang Nagbaligya ko nung rait avocado na tanan kaso ira ka bakay mantika guys intamaran mag sa tindahan, kada maihaw yang Eh. Ayan guys oh bukay kailangan talaga mantika oh di ba makatipid pa. Ayan. Kalasara guys kag inihaw tapos di sawsawan oh. So, yan namo sa pamahaw, guys. Ayan, guys, oh. Grabe, abang taba kaling isda, guys, oh. Yung baligya kaliit ka tong anak, nag, nag bulig yata sa ida at Ano nga Ay, kag-ida parte ay ida yung baligya, guys. Ayan na, yun to'y kag-irayom. Yan, guys, abalik taro na to nga sing. Ayan. Abang gotomi, guys. Kada ay... Ayan, oh, kailangan mayuto sa na guys. Kaya yung hanin, guys, pag karamo kag uling, kailangan, abantayan talaga si guys, at mapapata sida. Kailangan alalay talaga sida balik at balikwa. Aroy, nagalagitik. Bangado kasi kag uling, guys, o. Oh. Nagalagitik. Aroy, guys, kaleo, inihaw. Bang sa kalisaw sa sa puyo suka. Aru! O oh, di guys, grabe ang ganda ng pagkaihaw guys. Oh. Ayan na guys, luto na. Lagay ko na siya sa pinggan guys. Aruy, makao na malagat guys. Pag char ka likag nakikita sya, guys ay aroy pa ay ingugutong nakaan ay. Pa ay mauobos ka daw ma kalina ako ling isda guys. Ayan, yuto na guys. Makao na kami.